Pumapasadang jeepney sa Metro Manila, nabawasan ayon sa Pasang Masda. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Nabawasan ng 40% ang mga jeepney sa Metro Manila. Ito'y ayon kay Obet Martin, National President ng Pasang Masda. Anya, ito'y dahil sa mga nabigong mag-consolidate sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program at ang pagbebenta ng ilang operator ng kanilang mga unit. Sa panayam ng DWIZ, sinabi ni Ka Obet na mula sa 65,000 units, bumaba na sa 35,000 hanggang 40,000 ang mga jeep na may hawak ng lehitimong prangkisa.
May mga kopya po ng legitimate franchise holders in the National Capital Region ay 65,000 po iyan na unit. Subalit itong aking nakita ng mga a month ago or 2 months ago, halos nasa 35 to 40,000 lang. But I do not have the exact figure. Karamihan niya po noon talagang nagbenta, hindi lang po sa aming hanay, sa ibang hanay, nagbenta, nag-junk na ng mga sasakyan. Kanya po, medyo nabawasan po siguro ng mga 40% ang jeep natin sa Metro Manila.
Sinabi pa ni Ka Obet na umabot na sa 90 hanggang 95% ang mga nakapag-consolidate, kaya naman kumpiyansa silang patuloy na makakapagserbisyo sa mga mananakay.
Well, ang grupo po namin ay patuloy na nagsiservisyo sa ating mga kababayan at almost 90 to 95% ay nag-consolidate na po sa aming hanay. Kanya wala po kaming pinangangambahan kundi patuloy po ang paghahanap po ng ating hanay, ng ating kasapian upang magbigay ng serbisyo sa ating mga mananakay.
Yan ang tinig ni Roberto Obet Martin, National President ng Pasang Masda, sa panayam sa programang Balitang Bayan na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw Channel 23 at DWIZ mula Lunes hanggang Biyernes tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.